Tiyo Nam, may narinig akong napakalakas. May tao sa tubig. May magnanakaw. Magnakaw. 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 Tiyo Nam, tulungan mo ako. Hindi ka makakapunta. Tumayo ka. Uncle Nam. Bakit ka dumudugo? May tumulong sa akin, pakiusap. Iligtas mo ako. Uncle Nam.
Diyos ko. God, ang tagal na. Ate, huminahon ka. Kuya Nam, Kuya Nam. Sana okay ka lang. Kung hindi ka magaling, hindi ako mabubuhay. Ate, Diyos. Paano ako hindi mag-aalala? God, ang tagal naman. Malubha ba ang kanyang pinsala? Kuya Nam. Oh my God, ang tagal na. Min, ano ang sitwasyon niya?
Calm down. Wala siyang sinabi. Medyo nawalan siya ng dugo. Napakaswerte ko. Ayos lang. Ang pinsala ay hindi malubha, hindi ito nakakaapekto sa buhay.
Maraming salamat, kaya ko, bisitahin mo siya. Oh. Salamat ako.
Bakit salamat?
Tungkol sa lahat.
Walang anuman. Ay nako.
Hindi ka pa natutulog. Pagod ka ba?
Walang anuman. Mai. Parang may gusto si tita nga kay Uncle Nam.
Oo. Matagal na niyang mahal si Uncle Nam. Bakit alam mo yon?
Tumingin at obserbahan lamang. Alam ko. Katawa-tawa yan. Gusto ng tiyahin ng nga si Uncle Nam. Tiyo Nam. Mahal niya ang iyong ina. Mai. Sundan kita. Sino sa tingin mo ang dapat niyang mahalin?
Sa simula, gusto kong pakasalan ni Uncle Nam ang nanay ko. Pero paglaki ko, nagbago na ako, gusto kong mahalin niya si tita nga. Nasa tabi kasi ako ng nanay ko. Ang tiyahin ng nga ay napakalungkot. Ako at ang aking ina, sinubukan kong paibigin sila. Ngunit walang tagumpay.
Oo.
Min. May paraan ka ba para matulungan ako?
Oo. Hayaan mo akong mag-isip tungkol dito. Nakaisip lang ako ng paraan.
Mr. Hip, anong ginagawa mo?
Palabasin mo ako. Bakit ka nagtatanong sa akin? Ginagamit ka niya. Ano ang pinagsasabi mo? Hindi ko siya sinasamantala. Mali ba ako?
Mangyaring huminto. Tama na yan. Sabi ko sa'yo wala. Huwag ka nang makisali sa pamilya ko. Nagtiis ako ng husto sa nanay mo. Umuwi ka na.
Ako.
Sabi ko umuwi ka na.
Ingatan mo ako.
Ako ay humihingi ng paumanhin.
Walang anuman. Nanay. Mom.
Anong ginagawa mong sumisigaw?
May sasabihin ako sa'yo.
Ano ito? Ano ang nangyayari?
Nanay. Ikaw ang naging dahilan ng pagbagsak ng bahay, Mai. Ikaw ang nanakit kay Uncle Nam.
Baliw ka ba? Nasira ang puno nito. Walang pakialam sa akin. Masyadong maraming kalaban ang bahay na iyon. Kaya pala nasaktan.
Kaya tiyak ikaw.
Hindi ko ginawa yan. Sa tingin mo ako? Wala akong dahilan para gawin iyon.
Huwag ka nang magtago. Ikaw ang may gawa nito, tama? Huwag ka nang makipagtalo. Nasa akin lahat ng ebidensya.
Eh, hindi ko siya gusto, kaya ginawa ko. Ano ang gusto mo?
Isang salita.
Hindi ko ginawa yon. Ano sa tingin mo? Hindi ko gagawin sa loob ng 2 araw.
Sigurado ka ba? Kung nagsisinungaling ka. Ako.
Anong gagawin mo? Dadalhin mo ba ako sa pulis?
Kung patuloy mo akong niloloko. Hindi na kita kakausapin simula ngayon.
Bakit mo nasasabi yan?
Bakit mo ako sinaktan?
Saan ka lalabas? Ganyan ka ba natutong maging bastos sa nanay mo? Humingi ng tawad sa kanya.
Hindi ko gagawin. Siya ang may kasalanan. Hindi ko alam kung anong ginawa ni Mama.
Kahit na ginagawa niya. Tapos nanay mo rin siya. Mangyaring humingi ng tawad kaagad.
Ayoko na dito.
Anong ginagawa mo?
Gabi na ako sa bahay. Kumita ng pera para alagaan ka. Mali ba yon? O magkaroon ng relasyon sa labas tulad mo? Tama iyan.
Itigil mo yan. Sapat na ako sa'yo. Ilang beses ko nang sinabi, walang mali sa amin ni MS, Nguyen. Pinapahirapan mo ang mga tao, hindi ko ito pababayaan.
Diyos ko. Bakit ako naghihirap? Diyos ko. Buong buhay ko nag-aalala ako sa asawa ko. Ayan na ngayon. Panganay na anak, umalis ang mga bata. At ikaw. Pinagalitan ako ng asawa ko. Diyos ko, bakit ako nabubuhay? Paano ako mabubuhay, Diyos ko?
Hindi ako matatalo. Walang makakaagaw nito sa akin.
Nam, gising ka na ba?
Bakit ka nandito? Nasaan si Nanuet at Mai?
Hindi ko alam kung saan sila pupunta. Gising ka na kaya uuwi na ako.
Kagabi. Nandito ang nga kagabi. Salamat.
Sinasabi lang yan. Natusok ako ng lamok. Muntik na akong maubusan ng dugo.
Pagkatapos, nga, hintayin mo akong gumaling. Babayaran kita. Babayaran ko kayong lahat.
Huwag maglakas loob. Sino ang nang-ahas na tanggapin ang iyong dugo?
Nagbibiro lang ako. Bukas, magkakasakit ako. Gagawin ko. Gusto kong ibalik ang pabor.
Hindi, hindi na kailangan. Pauwi na ako. Pupunta ako sa palengke. Bumili ako ng ipagluluto mo. Tingnan ko. Nawalan ka ng dugo. Kailangan kumain ng sapat. Para sa pagpapakain. Okay, bibili ako ng lulutuin ko. Huwag ka masyadong gumalaw, masasaktan ka.
Ate, bumili ka ng karne.
Magkano ang pusong ito?
10,000 dong.
Masyadong mahal. Magkano ang baboy?
Mga hita ay 80,000, puwitan ay 75,000.
Mahal lahat. Araw-araw, lagi niya silang dinadala sa akin. Malaki rin ang ginastos niya.
Ibenta mo ako ng puso.
Oo, binili ko muna.
Nandyan pa rin, ang hindi pagbabayad ay hindi pagbili. Magkano ang aking bahagi?
Huwag kang maging katawa-tawa, hindi pa ako nakakabili pero pinili ko na. Ibenta mo sa akin.
Isa na lang ang natitira sa akin. Hinati ko ito sa kalahati.
Hindi, dapat bumili ng sapat, hindi mapaghihiwalay.
Marami akong pera. Hindi ko kailangan.
Magpakitang tao ka, kasuklam-suklam ka. Pagsasamantala sa paggawa ng iba, walang maipagmamalaki.
Anong masasabi mo?
Iyon ang ibig kong sabihin, hindi kita pinag-uusapan.
Oh, paano ang iyong pamilya? Lahat ng tao sa pamilya mo ay walang asawa. Mahilig ka sa mga lalaki. Napaka-impolite mo rin. Wala kang maganda. Ang bastos mo.
Sinong pinagsasabi mo? Diyos ko. Diyos ko.
Diyos ko.
Wala naman akong ginawa sa'yo ha. Binabalaan kita, kahit anong gusto mo, ngunit iyon. Maliban sa kapatid at pamangkin ko, kahit pamilya ko, nagustuhan na naman ng anak mo ang pamangkin ko. Turuan natin siya. Sabihin mo sa kanya na huwag pumunta sa bahay ko, sana single ako. Ate, ibenta mo sa akin itong puso.
Walang pakialam sa pamangkin mo. Kahit mayaman siya. Hindi ka masyadong gusto ng anak ko.
Well, tingnan natin.
Pangit. Kasuklam-suklam na bagay.
Tatay. Nakauwi ka na ba?
Hindi, magtatrabaho ka ba? Mag-almusal bago pumasok sa trabaho.
Sige, mag-almusal ka na. Oo, nagda-diet ako. Magbawas ng timbang.
Diyos ko. Napakasakit mo. Lalo kang magkakasakit kung magda-diet ka.
Wala kang alam. Dapat may sakit ang modelo.
Kailangang mataba ang mga babae para maging maganda.
Sige.
Tatay, Jetta, may manliligaw ka.
Hindi, bakit mo ako tinanong?
Kung nagda-diet ka, may mangyayari. Kung mahal mo ang isang tao, tapos sabihin mo sa akin.
Diyos, tatay. Wala akong manliligaw.
Ano ang nangyayari?
Walang anuman. Galit na galit ako.
Naghahanap ka ng gulo sa iba, sinong pinagkakaguluhan mo?
Hindi ko ginawa yon. Alam mo ba, yan ang dalawang babaeng gusto mo. Bugbugin mo ang asawa mo. Pinagtatanggol mo pa ba sila?
Hi NGUI So Dan Ban Kong. Ha?
Nanay. Masyado pang maaga para manggulo ka sa mga tao.
Ikaw ba ang anak ko? O ang kanyang anak? Hindi mo ba nakikitang ni-rape ako? Bakit ka kakampi nila? Simula ngayon, hindi mo na may makikita. Anak niya ito.
Bakit mo ako pinagbawalan? Ganyan ka rin. Aalis na ako ng bahay.
Ha, umalis ka kung gusto mo. Huwag ka nang bumalik. Huwag kang magpapakita sa harapan ko. Hindi kita anak.
Nanay.
At ikaw, simula ngayon, hindi ka na makakasama sa May. Makipaglaro sa'yo, magiging katulad ka niya, kita enyo.
Wala pa akong nakitang katulad mo. Malakas para sa buong kapitbahayan. Nakipagtalo ka sa kanya. Tapos magmura sa akin. Wala kang ginagawa. Magtatrabaho na ako.
Tara na.
Ganyan sila. Lahat ng ito ay dahil sa'yo.
Bakit? Mga anak mo sila. Bakit? Gustong-gusto ni Hip ang mga babae, dahil kamukha mo siya.
Ang isang lalaki ay kailangang umibig sa isang babae.
Ano? Gusto mong mamatay?
Nanay. Hindi ka talaga pumunta para makita si Uncle Nam. Hindi. Nakikita kong miss na miss ka na niya. Hindi ko na siya mabibigyan ng pag-asa. Hayaan mong alagaan siya ng iyong tiyahin na nga. Siguro ito ay isang magandang pagkakataon. At kaibigan, magtrabaho ka, kung hindi ay mahuhuli ka. Oo. Kailangan ko ring pumunta sa field. Oo. Naghanda ang nanay ko ng pagkain na dadalhin ko. Magdala ng pagkain sa doktor, naiintindihan. Nag-aalala rin siya sa pamilya niya. Oo, nanay.
Bakit? Mainit ang set ha. Bakit?
Sa mga araw na ito, bakit ka naglalagay ng napakaraming asin?
Napakaalat nito. Normal ang pakiramdam ko.
Napakaalat nito.
Okay, huwag mong kainin.
Sipsipin mo ako, makakain na ako.
Hindi mo na kailangan kumain. Makakain ako, huwag mo itong kainin. Sabi ko tumigil ka na sa pagkain, no no no.
Oh my God! Napakaromantiko nito.
Anong romansa, baby? Nariyan ang kalituhan. Okay, pwede mo siyang kausapin. Pauwi na ako.
Sino ang nagpakain sa akin? Diyos ko, yung doktor na natulog sa'yo, bakit kanya sinaktan? Masyadong duwag yung lalaking yon. Salamat sa kanya. Kung hindi, hindi ako uupo dito kausap ka. Ano ang pagkain ng baboy? Ako ito, pinatay ako. Napakalaki ng tiyan mo. Hindi ka mamamatay. Ito ay walang silbi. Wala siyang silbi. Nang gabing iyon ay hiniling kong sumama ka sa akin. Dumating ka para bisitahin ako, o sinisisi mo ba ako? Sinisisi mo ako, hindi ba? Hindi ko sinasadya yon. Ito ang prutas.